Ito po ay isang sagot kay kapatid na Edwil Zabala na nagsabing paano raw ako masasabing under house arrest samantalang kami nakasamba o pinalabas para makasamba ng araw ng Huwebes. Dapat ay unawain natin kung paano ito nagsimula. Nagsimula ito na kinuha yung aming mga passports at pagkaraan ng ilang araw ay sinugod ako ng sanggunian, kinuha ang aking cellphone, kinuha yung computer doon sa opisina, at habang ginagawa nila yon ay kinuha rin ang CPU doon sa bahay. At pagkatapos ako'y pinagbilinan na huwag akong lalabas, huwag akong makikipag-usap kahit kanino, at hindi dapat magkaroon ng komunikasyon kahit kanino. Ganon din ang ginawa nila sa aking anak at sa aking asawa, ni hindi sila makalabas para bumili ng pagkain. Kaya kami ay nag-iisip, ano na kaya ang nangyayari sa labas? Paano kaya kung meron silang gagawing masama sa amin? Sapagkat may mga nagbabantay lagi at hindi nga kami makalalabas. Doon lang kami sa loob ng tahanan. Hanggang sa dumating ang araw ng Miyerkules ng gabi at kinausap ako ni kapatid na Rolando Isguera na isang miyembro ng sanggunian at sinabi sa akin na kinabukasan na yun nga ang araw ng Huwebes ay gusto nila na ako'y interviewin. Magsalita ako upang patunayan na hindi totoo yung mga abductions na balita tungkol sa ilang mga ministro at manggagawa at yun ding tungkol sa sinabi ng kapatid na Tenny at ng kapatid na Angel. Alam kong gagamitin nila ako, pero ako'y nagpanggap na sang-ayon. Sabi ko, sige, gagawin ko yon para lamang mabigyan ako ng kaunting kaluwagan kung sakali. Kaya buong magdamag ay sinisikap namin kung paano kami makakaalis. Pero lagi nandun sila, punong-puno ng bantay kasama yung mga ilang miyembro ng sanggunian. Ang ginawa naming pamilya, nanalangin kami. Humingi kami ng tulong sa Panginoong Diyos na kung meron siyang plano sa amin, tulungan niya na kami ay makatakas. At awa ng Diyos, pagdating ng kinaumagahan ng Huwebes, bagamat mahigpit pa rin ang mga gwardya, ay kami ay lumabas at na-delayed nga kami. Sa halip na alas 5 kami makaalis, ay 5:30 kami nakaalis. Nagsuot kami ng kasuotang pagsamba. At doon nga ay sinabi ko, lumabas pa ako at sinabi ko dahil pinipigilan kami ng mga gwardya, may tinatawagan sila. At sinabi ko, mahuhuli na kami, mahuhuli na kami. Hindi ko alam kung sila'y nataranta o meron silang kausap o anuman. At kami ay nakalabas, binuksan nila yung isang bahagi ng gate. Kaya kami lumabas na. At nung mapansin namin na wala namang pang nakakasunod, sapagkat magang-maga ay tuloy-tuloy na kaming tumakas. Mga kapatid, maaaring nasa isipan ng iba, paano nangyari yun?
Ang amin pong pananampalataya, yun ay gawa ng Diyos. Sapagkat alam namin may mga kapatid na gusto kaming tulungan. Alam po namin na hindi kami pababayaan ng mga kapatid na nakakakilala sa amin. Pero doon sa pagkakataong iyon, yung nangyari sa amin, pinatunayan lang ng Panginoong Diyos, siya ang gagawa ng kaparaanan. Kami man nagtataka paano kami nakalabas ng ganun kadali. Alam namin nung aming mapag-isip-isip, gawa ito ng kapangyarihan ng Panginoong Diyos. May layunin ng Diyos, kaya kami pinalabas. At ang isa sa layunin ay para maihayag namin ang ginagawa ng sanggunian sa iglesia, sa mga ministro, mga manggagawa, at sa mga kapatid na kumukwestiyon sa kanilang mga masasamang gawain at mga katiwalian. Sana po maunawaan ninyo mga kapatid, meron tayong Diyos. Sa panig tayo ng katotohanan at ng katwiran. Huwag kayong matatakot, may pangako ang Diyos sa iglesia mula pa sa kanyang sugo, na huwag kayong matakot. Pero yung pangakong yun ng Diyos para sa mga sumusunod sa katwiran, hindi para doon sa lumalaban sa katwiran, bumabaluktot doon sa katwiran na tulad na ginagawa ng sanggunian. Kaya kung tayo'y susunod sa aral, kung tayo maninindigan sa tunay at sa pananampalataya, kung tayo'y kikilos para sa kapakanan ng iglesia, ang Diyos ang tutulong po sa atin. Pero higit sa lahat, patuloy tayong manalangin. Kumilos tayo mga kapatid. Kaawaan tayo ng ating Panginoong Diyos.